Welcome to Our Life in Our World. May jamming session kami ngayon. Anong oras na? Time check. <laughs> Launa na. Uy, launa na. <laughs> Sige, isang kanta lang. Alright. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka ay di ako papayag na sa piling ko'y mawalay ka. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-ibayo. Hi, Lynn! Buong buhay ko'y naalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Shout out kay Lynn Matawaran.
Ko ikaw.
Kala kong ikaw pangarap lamang.
Hindi kasi pag D7 kasi pag D taasan mo kasi pag
Sige.
Ang akala ko'y
tingnan mo nag D7 siya.
Okay, D7 pa.
Pag o para tumaas yung pitch. Tapos una kang
Okay.
Request, Lynn, request.
kumanta bago ka mag-G. Una kang kumanta para bago mag-G, di ba?
Okay, okay. Okay.
Kita mo?
So, D.
Para tumaas G7 mo para pag kala ko'y pangarap lamang.
Tapos, buong
Lamang hindi nakikita at di masisilayan.
Nag D7 intro siya eh. Oh.
Ngayon alam ko na na ikaw ay tunay.
Oo. Ayaw pala. Oo, yung intro.
Parang pre-chords ba?
Aking mamahalin at di paluluhain. Saan na tayo?
Eh, sakto.
<laughs> Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Miss you, Lynn. Huwag sanang magbabago.
Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Uncle Raywell Modillas. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago.
Yeah, D7 kapag ano. C.
Habang tumatagal, lalong nag-iibayo.
Yeah.
Buong buhay ko'y inaalay sa'yo.
C.
Kapag nawala ka'y wala na rin ako.
Kapag ma G7 ka na, D7. D7 na rin ako, D7. Ding, ding.
Om Janat, paulit-ulit, walang katapusan tong kanta to.
Ang gani ding.
Balik ulit.
Ang akala ko.
Ang akala ko'y ika'y pangarap lamang, <laughs> hindi makikita at di masisilayan.
Mo high note siya kasi sa D7. Hindi pa siya natapos. Oo, ka na.
Ako tunay. Sana tayo? Aking mamahalin at di paluluhain.
Yan, high notes kasi yung D7.
Ibigay sa'yo lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Om Janat, hello Om Janat. Wala na ba? Yun lang?
Okay.
Ah, okay. Thank you. Makinig muna kami. Trial muna yun para sa concert namin na live, ha? Next time. <laughs>